Hello, maayong hapon sa tanan. Welcome back sa atong channel Aiza T V. For today's video day guys, kay nangahoy jud ko anang time. Nangahoy ko guys kay gilaay ko kung wala ko'y buhaton. Wala man gud ko nang laba ng adlaw, so nangahoy ko guys. Oh, pangapil pag ginanako ng mga ang gagmating kayo ba kay may na lang na siya uy, pandangilag. So mao na day na siya guys, oh. Gikan na siya sa ubos. Kuha na siya guys kanang minsinitas ba. Daghan kay nang kahuya guys, pero gianam-anam lang na nako siya og pangahoy. Nara na dito sa punuan niya dapit. Ako ra nang gianam-anam ba. Mao na uga na siya pagkuha nako ana oh. First na kong pangahoy ana, basa pa na siya. Mao bago pang sapsap pa sa katong nagsapsap. Nya, ako din gisunod. Nya, wala ko gihurot og kuha uy. Anam-anam lang, anam-anamon lang. Ana oh. Bugha-bugha ko ana diha ah. Daghan na siya. Ubay-ubay sad biya na ako nakahoy ana guys. May na lang na makaluto na nag pila ka lungagan nga kanon. Kay magamit ra man jud ko anang kahoy guys kung maglungag kog kanon diha sa gawas. Pero mahapon ra sad kanang nasa mabuntag nga makalungag ko kanang walay klase. Kay dili dili ta makakuan og sayo ba. Sayo man gud ang klase sa mga bata ron uy, ang akong bata ay alas sais man ang klase, so need jud ko maglungag og sayo mga four thirty. Nya kay og four thirty maglungag ko diha sa gawas, mahadlok pa biya ta. Ngit-ngit pa man na. Naa pa na may mutapad na tog lingko diha para sa tugnaong na. Hastang kuganga siguro nato no. Mao na nga kasagaran gyud sa weekdays kuan ra, hapon ra ko makalungag di ara sa gawas kay taas-taas pa kog time. Kay og morning di jud ko makakuan. Unless kung Sunday, Sunday og Sabado kana pwede ko makalungag diha ah, pero dili lagi sayo kanang mga hayag-hayag na kay di na ta mahadlok. Kana inday paningkamot na oh. Sus. Bugha si Inday oy, nya iya ra bang sundang habulan ra ba kay na. Kamot in town, oh. Ano man pud guys no, maglaay man atong lawas kung wa tay buhaton. Amagog ko nang laba ng adlaw kay nang laba naman ko anang pagkagahapon. So ugma na pud. Hindi ka ugma na sa daan ako manglaba mo nang anang anang atong mura. Naglingkod-lingkod ko, gilaay ko, muna nakanahan ako pangahoy. Kana giday, banat juday. Ito guys, oy. Nana jud ko mag tipig-tipig og kahoy guys kay in case lang ba, di ba? Dili na dili na ta magsige og pangita kung inigtak-ang nato. Mao pay isuroy-suroy nato sa daplin para naay sugnod. So diri na lang ko kutob guys no. Salamat sa paglantaw.